Talikod. Nakatalikod sa atin to. Yan, may susubukan nga kaming spot ni Utol. Ayun siya, aakyat sa puno ng sampalok. Medyo umaagos pa to guys, yung spot natin. Ayan, mapapansin nyo. O, medyo malinaw na rin. Walang gaanong magandang spot kaya magtsatsaga-tsaga kami rin. Susubukan namin kung mayroon. Ayan na siya, umakyat na siya ron. Magse-set up din tayo. Ala nga rin pala tayo guys munang taga-camera ngayon. Dahil lumuwas yung taga-camera natin. Pero may nakikita na akong gumagataw, ere oh. Parang naglalaro lang sila guys. Parang naglalaro lang sila. Ah, mukhang nahuli agad ah. Gumagalaw. Ayun. <laughs> Wala, guys, good size na. Bigla lang silang gumagataw para silang nanginginain sa bula. Yan. Kakapwesto ko lang ah. Te. Tatlo to eh. Naghahabol-habulan. Wow. Good size na. Kahit pala umaagos, may lumulutang din ano. Pero hindi talaga sila yung lutang na lutang. Yung parang na yung sinasabayan lang nila yung mga bula-bulang gan. Doon sila kumakain. Thank you. Kaisa na tayo. Huli guys. Yun, good size to.
Talikod. Nakatalikod sa atin to. Sana may kasama pa. Ayan.